Magandang umaga mga kasari. Ah, ang araw nga pala ngayon mga kasari ay Sabado. Ayan. Um, kape-kape tayo guys. Ah, kayo guys, kape na rin kayo dyan. Ako gatas lang ako guys. So, kasi bawal sa akin ang kape. Ayan guys, ah, pagkatapos ko magkape, ah, magsasaing naman ako ngayon. Kasi hindi pwede sa amin guys ng kape lang. Pag kape lang kasi guys, ano, ah, nagugutom din kami kaya nag-aalmusal pa rin kami ng kanin. Ayan guys, ah, habang nang may nakasalang akong sinaing guys, ah, magkusot-kusot muna ako ng konti doon guys kasi may labahan ako doon na nabasa na tapos hindi na tapos labahan. Kaya tatapusin ko muna. Habang wala pa yung alaga ko, alas nuwebe pa ang dating ng alaga ko, mag-aano pa lang ngayon, mag-aalas otso pa lang. Yan.
Hindi ito naalaga ko guys. Hindi pa ako tapos mag, ano, mag-anlaw. Mag-aanlaw pa ako. Kumain kasi muna ako bago ako mag-anlaw. Balik kunti lang naman yung aanlawan ko. Ha? Ayan guys, pupunta kami silangan guys kasi ang ligalig nitong aking alaga. Ayaw manahimik. Dadalhin ko muna ng silangan. Lagi na lang ginagalaw yung pusa. Eh baka makagat na naman siya ng pusa. Naka apat na kagat ng pusa na yan. Shh! Hindi yan sa'yo. Hindi yan sa'yo. Dito, dito, dito. Doon tayo sa kubo. Mm-mm. Sobrang liwanag na dito guys kasi na, nung nagbagyong Kristine, natumba yung kawayan. Tapos nawala na yung ibang puno-puno na ano, na bayabas, namatay din yung bayabas. Kaya sobrang liwanag na dito, hindi katulad ng dati. Ay! Ay, nako, ikaw! Hindi mo ba titigilan? No? Tingnan mo guys, oh, yung, yung mga sisiw na naman ang pinag-anuhan niya, pinagtripan niya. Napapagod na kasi ako maghabol na maghabol doon guys. Eh dito, dito lang siya mag-ikot-ikot oh. Sobrang likot, hype, masyado siyang hyper. Hanggang ngayong araw ko lang siya alagaan guys kasi Sabado ngayon, Linggo bukas wala akong alaga. Hanggang Sabado lang ako nag-aalaga dyan. Mula Miyerkules hanggang Sabado. Kahapon wala siya dito kasi walang pasok yung nanay niya. Kaya yung alaga ko, nitong linggong to, tatlong araw lang. Waki, wag ka dyan, waki, baka may ahas dyan! May ahas dyan! Tahimik dito guys, masarap magtambay dito. Yung nilaban ko kanina guys, hindi ko pa naanlawan. Binabad ko muna sa powder kasi kahapon kasi guys, hindi ko siya natapos. Parang medyo nangamoy. Pero nakusot ko na siya, tapos binabad ko siya uli ng powder. Kaya mamaya ko pa siya aanlawan. Pag, kasi yung aking bunso, wala, wala din siyang alaga ngayon, hindi pumasok yung nanay. Kaya mamaya pababantayan ko sa anak ko, nagluluto lang kasi siya ng pangtanghalian namin na ulam. Kaya nagpunta muna kami dito. Mamaya pag nakatapos ng luto yun, pababantayan ko sa kanya to. Hindi kasi pwedeng walang bantay to guys, walang mata na nakatingin. Kasi sari-saring kalukuhan ginagawa nitong batang ito. Kahit tatlong taon na siya, talagang ang mata namin sa kanya pa rin. Hindi ka pwedeng gumawa ng kung ano-ano. Sabi mo maghugas ka ng pinggan, hindi pwede. Kasi baka makagat siya ng pusa. O, pwede naman siyang pabayaan sana. Kaso nga lang baka makagat ng pusa guys kasi paikot-ikot nga siya dun sa may amin. Eh dinadaanan niya yung pusa doon. Baka makagat siya ng pusa. Kaya hindi pwedeng mawala yung mata namin dito sa alaga namin. Hmm. Tingnan mo, inubos mo na yung tubig mo. Aray, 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 teka lang.
Oo, nasaan ang takip niyan?
Huh?
Takip.
Tek.
Oh. Dali. Oh, oh, sabi mo uuwi na. Dali mo itong tubigan mo.
Abi.
Mm-mm. Uuwi na kami guys. Nagyayakad na yung apo ko. Dali na, dali na. Ay, naku. Dali, dali, dali na. Yung bayaw ko guys, so may itinanim siya ng ano, patula. May bunga na o dalawa. May dalawang bunga na. Ayun oh. Ayun. Halika na, halika na, anak ko. Papagalitan tayo dyan eh. Tingnan mo, huwag kang magpupukpok. May natutulog. Natutulog yung mama ni Kurt. Dali.
Atong.
Huwag maingay.
Ah ah ah. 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 Ah ah ah.
Itong kapitbahay naman namin guys, oh, ang dami niyang tanim na okra. Oh.
Ah ah ah.
Doon sa loob ng bakod na yun, marami siyang tanim dyan.
Ah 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 ah.
Ano, kinagat ka na naman langgam. Kinagat ka?
Hindi.
Hindi. Ang daming bunga ng mangga nila guys, oh. Bago magmahal na araw, malalaki na yan. Ano? Kinagat ka na naman langgam. Kinagat ka langgam? Halika na. Langgam yon. Sinong isa? Ayan guys, habang naglalaro yung aking alaga, uh, mag, mag-unboxing tayo ngayon ng parcel guys. Ayan. Ayan yung aking alaga guys. Oh. Hmm. Habang naglalaro yan guys, uh, mag-unboxing muna tayo guys. Ito guys, katulad na stick guys. Nabuksan ko na kanina, tiningnan ko kung ilang piraso. Kasi baka mamaya kulang. Kaya habang nandyan yung ano, habang nandyan yung rider, binuksan ko na siya. Ayan. Mabili sa akin ito guys kasi malamok ngayon. Mabili to kahapon, may gustong bumili. Eh, ngayon lang naman ito dumating. Sabi ko bukas pa ang dating ng aking ano, ng aking in-order. Kaya sabi ko ganun, eh, mamaya sabihin ko sa kanila na dumating na yung aking ano. Lima-lima lang kasi ako kung umorder guys, oh.
Lima-lima lang kasi yun lang kaya ng budget natin guys. Kaya lima-lima lang. Eh, kailan lang umorder ako guys. Eh, hindi ko alam kung kalimutan ko na guys kung na, na vlog ko na ba yung aking in-order nung kailan lang. Kaya ayan, ang bilis maubos. Kaya sabi ng anak ko, ayaw ko pa daw kasing gawin sampo. Sabi ko, pag, duma pag dumating yung aking order, umorder uli siya. Sabi ko ganun. Yung anak ko kasi ang na-order nito guys. Ayan, bali lima lang itong order ko guys. Tapos mamaya bibili pa yung gustong bumili kahapon, di apat na lang. Ayan, yung red ang madalas kong in-order guys kasi mas mabango kasi yung ano red. At saka napapansin ko, dito sa red na ito, makikita mo yung lamok na nagbabaksakan. May yung huling may binili rin kasi ako ng kailan lang na ang dumating, red ang order natin, tapos ang dumating ay kulay blue. Hindi siya maganda. Pero ito kasing red, makikita mo na nagbabaksakan yung mga lamok. Ayan. Ito lang kasi ang kaya ng budget natin ngayon guys, kaya pa lima-lima lang order ko. Sabi ko, umorder uli siya, sampu na yung gawin niya. O bakit? Basa?
Ito.
O sige, maglaro ka lang dyan.
Hindi.
Oo, laro ka lang. Ito naman guys, ano naman ito? Ang hirap mag-ano guys nang walang taga-video. Ikaw lang nagbibideo ng sarili. Ang hirap. Alin, huwag ka na. Ay, bawal ka lumabas. Sige, subukan mo lumabas. Ito, glue. Ano bang tawag nito guys? Glue na liquid to guys. Glue na liquid. Mabenta din to sa akin guys. Pero limang balot lang pinabili ko sa anak ko. Ano nangyari? Nasira ang... Bakit ganun? Hindi, wala sa lagayan pareho. Ah, nabutas. Ayan, sa isang balot, dalawang piraso ang laman. Kaya ang binili ko ay limang balot. Ayan. Ayan oh. Nasira kasi yung lagayan guys. Hmm. Tingnan mo, nasira yung lagayan niya. Doon ka na, maglaro ka na! Ay! Ayan guys. Nagsawa na sa laro yung anak ko, kaya, ay yung apo ko, kaya yung aking alaga, kaya ginugulo na ako dito sa pag-unboxing ko. Ayan pala guys, oh, nasira yung mga plastic niya kasi hindi maganda yung plastic niya. Oh, wag yan! Hindi maganda yung plastic niya. Kaya pala nagkagulo-gulo na yung ano. Wala na sa plastic yung mga glue. Ayan. Sira na yung plastic. Hindi maganda yung plastic niya. Oh, halos lahat guys. Oh. Hmm. Sana tama yung laman nito kasi ang alam ko limang balot ito. Ayan. Ayan guys, tama nga limang balot. Kaso nga lang, wala na sa plastic. Ayan. Mm. Wala na sa plastic kasi hindi maganda yung plastic niya. Ayan. Ayan guys, hindi, na, hindi man yan araw-araw mabenta sa akin guys. Pero nagbebenta pa rin ako kasi pag may naghanap, kasi may tinda talaga akong hindi man kompleto yung aking school supply. Pero may mga tinda akong mga ganito. Ayan. Hindi man yan siya mabenta araw-araw pero nagbebenta ako kasi may naghahanap sa akin, may nabili rin sa akin ng mga ganyan. Hindi man ako kompleto pero yung mga importante binibili ko talaga. Tulad ng lapis, ballpen, hindi na ako nagtitinda guys. Ang daming nasayang na ballpen sa akin. Natuyo lang.
Kaya hindi na ako nagbebenta ng toy, ay ano, ng ano, ballpen. Lapis, ayun, may tinda ako yun. Glow stick, meron din ako. Mamaya na uli guys kasi ang gulo ng anak ko ay yung aking alaga, nanggugulo dun sa tita niya tulog. Ayan guys, iimisin ko na ito guys kasi yung aking alaga masyadong magulo na. Maya-maya pa yan siya matutulog guys, mga alas tres o kaya alas kwatro ng hapon. Imisin ko muna ito guys kasi pag hindi ko ito inibis, guguluhin niya ito. Magandang gabi guys. Yung aking anlawin guys na kaninang umaga ko pa binabad sa powder. Ngayon ko pa lang siya aanlawan. Kasi kauuwi lang ng ano, kauuwi lang ng apo ko. Aba, nasaan ba yung aanlawan ko? Kauuwi lang kasi ng apo ko guys, kaya ngayon ko lang siya aanlawan. Kaninang umaga pa ito nakababad sa ano. Kaninang umaga pa ito nakababad sa powder. Binabad ko kasi siya sa powder pagkatapos kong kusutin guys kasi nga kahapon pa to basa, hindi ko natapos labahan. Parang iba ang amoy niya. Kaya iba talaga pag ano guys, yung may napababad ka sa sabon tapos inabot ng kinabukasan, iba ang amoy. Iba ang amoy niya. Ngayon ko palang aanlawan to guys, gabi na, dapat kanina pa to, oh, umaga na anlawan. Yung apo ko kasi guys dapat kanina tanghali anlawan ko na sana. Ayaw naman niyang matulog. Maghapon kaming, maghapon akong bunganga ng bunganga para siya patulugin. Talagang hindi talaga siya natulog. Ang hirap niya patulugin paghapon. Ayan guys, konti lang naman itong inanlawan ko guys. Mga tatlong short ko lang, at saka medyas, at saka dalawang bra ko. Ayan, konti lang yung inanlawan ko. Buti na lang guys, maliwanag na dito sa labas namin kasi dito sa labasan namin may inilagay na solar yung aming kapitan. Ayan guys, oh. Ayan yung isa, tapos ito yung isa, tapos ayun yung isa. Yan. Kaya ang liwanag na ng kalsada namin dito guys, oh. Tingnan mo, dati madilim yan dyan. Tapos yung banda doon, yung nasa dulo na, napakadilim talaga dyan guys.
Pag dumaan ka dyan, pwede kang, ano, pwede kang makagat ng ahas. Kaya ngayon tingnan mo, kahit anong oras ka dumaan dyan, maliwanag na. Hindi na nakakatakot pumunta doon sa kanila kung sino man yung uuwi dyan sa kanila. Kaya buti na lang guys, ah, naglagay na ng solar dyan. Kaya ako din, maswerte din. Kasi dito sa tapat namin, nakalagay yung solar. Kaya kahit anong oras ako mag-anlaw dito sa gabi guys, hindi nakakatakot kasi maliwanag na. Ayan o, tingnan mo, sobrang liwanag oh. Sobrang liwanag mag-anlaw. Dati kasi guys, inaabot ako ng alas dose ng gabi. Nag-aanlaw pa ako. Minsan natatakot ako kasi ako na lang mag-isa ang ano tao sa labas, tapos madilim pa. Ngayon, kahit abutin ako ng alas dose ng gabi, hindi na nakakatakot kasi sobrang liwanag na dito sa ano namin, dito sa kalsada namin dito. Ayan, tatapusin ko lang mag-anlaw guys. Isang anlaw na lang yan. Ah, isang anlaw. Yan, isang, yan, isang anlaw na lang yan. Tapos ida-dryer ko siya. Kain tayo guys. Nanghingi lang ako ng ulam sa anak ko. May ulam kami sinigang pero nanghingi pa ako sa anak ko kasi paborito ko yung ulam nila. Ah, batchoy yung ulam nila kaya nanghingi ako sa anak ko. Paborito ko kasi yung batchoy. Ako lang mag-isa dito sa bahay namin guys kasi yung asawa ko at saka yung anak ko nanood ng liga dun sa barangay namin. Tapos mamaya, susunod din ako doon kasi yung last, ano, last game, yung anak ko naman ang maglalaro, yung anak kong pangalawa. Kaya mamaya pa ako pupunta doon. Iba pa yung naglalaro ngayon guys eh. Kakain muna ako tapos maglinis-linis muna ako dito sa amin at maghuhugas ako ng pinggan bago ako pumunta doon. Kain tayo guys. Maya-maya pa ako susunod doon sa ano guys kasi kasi simula lang nung ano, ano games na aanuhan nila, susundan nila. Kaya mamaya pa ang punta ko doon. Kakain muna ako tapos maghuhugas ng pinggan.
Tapos na ako kumain guys. Ah, maghuhugas muna ako ng pinggan guys. Ayan guys, ah, nakapaghugas-hugas na ako ng konti guys, pero hindi ko pa natapos oh. Kasi lalakad na ako guys. Pupunta na ako ng ano ng court. Manonood ako ng laro ng anak ko. Huling laban kasi sila. Kaya lalakad na ako. Mamaya na sana ako lalakad guys. Kaso nga lang, dadaan pa kasi ako ng grocery para mamili ng aking paninda. Kasi baka masaraduhan ako. Kaya lalakad na ako guys. Ayan guys, ah, naglalakad na ako guys papunta dun sa ano, sa court. Ayan guys, hindi ko na naabutan yung grocery guys, sarado na. Ayan oh. Sarado na guys, sana dito sa kabila bukas pa. Sa grocery na ayaw kong bilhan. Ay, buti na lang bukas pa guys kasi itong bibilhin ko ngayon. Importante ito. Ayan guys, ah, nakapamili na ako guys. Ayan. Butit naabutan ko pa yung isang grocery guys. Kasi importante talaga itong aking bibilhin ngayon. Papunta na ako sa court guys. Dala-dala ko yung aking pinamili. Bibili man akong candy. Andito na ako sa court guys. Nagsimula na ata. Mamaya pa sana ako guys, maaga pa. Ano pa? Gusto ko sana pumunta dito yung pang, yung malapit na matapos. Patapos na sana ako kung pupunta dito guys. Kanina pa daw nagsimula eh. Pero okay lang. Talo ang aming bata guys. Ewan ko lang bukas guys, baka huling laban na nila bukas. Matalo manalo, okay lang yun guys. Ganun talaga yung ano. Ganun talaga ang laro. Nihintay ko na lang yung anak ko guys na bumaba dun sa inuupuan niya. Uuwi na rin kami.